Tapos ayan, pinapatapakan ko kay Papart Nick. Tapos kami nag-ikapuding magtatrabaho ng langkapan. Yan, good morning mga kapapart. Kumusta kayong lahat?
Ito kanina ito dai.
Yun, good morning, good morning. Yan mga kapapart, nandito tayo sa ano, nabili nating bangka.
Ito matanggal dito sa kabila oh.
Yan. So pinapatapakan ko pa kay Kuya Nick. Yun.
Ay, ito.
So gagawa tayo ng lantay ngayon. Langkapan. Kasama ko si Kapuding magtrabaho dito. Ito, may merinda, Nick. Yan tayo. Pati baso din. Si Kapuding ay nagbili ng merienda. Ayan, papakita ko lang.
Toto.
Ayun, si Kapuding may dalang royal sa taas. Yan. At ito,
Ina man where kamo tatlo pa.
yan. Ito yung bangka na nabili natin mga kapapay. Tapos ayan, pinapatapakan ko kay Papart Nick. Tapos kami nag-ikapuding magtatrabaho ng langkapan. Ay, kalimutan ko magbibili pa pala ako ng ano, 1x2 pala doon para sa manhole.
Mapasubo siya din. Mapasubo siya pag-vlog sa Yogi.
<laughs> Yari.
Yari ang mga Chinese.
<laughs>
Ah, sa Yogi, hindi ka pa nakapasok doon.
Oh, wala pa.
Sa Yogi, wala pa.
Hanggang doon ako sa may Roques. Kaluyan to po, tumasama talaga to ah. Pasok talaga yung head. Tapos mga kapapart, may mga ano dito ng mangingisda na manglambat, ano, ang katanggal ng isda. Yan. Hindi na lang mamartali mo din. Yun, lalaki ng isda nila. Yan mga kapapart, katanggal pa ng isda. Lambat. Tapos yung doon sa unahan, yan, alimasag.
Tanggal niya isda. Oh. Kitang kita. Ayan. So, yan mga kapapart. Malaki masyado. Yan. Ayun na. Tinatapalan na nila. Tapal, tapal. Ah, ayan oh. Wala pang salamin sa harapan ng ating bangka.
Ito kalaki ang tubig, no? Ganito kalaki.
Ha?
Ganito kalaki ang tubig, bilang ito maglaki.
Parang patay pagad ngayon ah.
Ganito kalaki siguro, parang gabi na siguro ang malaking dagat. Kahapon ganito.
Gabi.
Ah, gabi na malaking dagat, no?
Gabi.
Kahapon, wala dagat. Tanghali, hibas naman pagkahapon.
Grabe palang manglalambat dito mga kapapart. Yan sa kabila. Lambat din oh. Ano, binaba na yung huli. Yun din sa kabila nagatanggal pa oh. Ayan. Sariwang sariwa. Ah, merienda na. May baso ka dyan?
Doon din sa bahay.
Ayun. Dala ako ng pagkain mo dito mamaya.
Oo, pagdadara ko ng trabaho. Pag matapos.
Oh, merienda muna, merienda. Merienda muna tayo. Yun, merienda muna tayo mga papart. Royal.
Oh, kinik.
Oh, kaya na.
Ano ba trabaho pag walang merienda, nagalabo daw yung paningin.
Yun. Merienda muna.
Wala pa naghahanap ng ano to, baby lobster.
Wala pa.
Mababaw lang bang naangkulan sa ayungin?
Babaw lang. Kantilado mo yun.
Hmm?
Kantilado, para sa Erotis ba, kantilado.
Hmm. Payungin kami maglaot pagtapos nito mga papart. Tingnan namin yung Chinese doon.
Hindi, abroad. Abroad ka na dito.
Taiwan lang. Taiwan lang, hindi mahigpit ang Taiwan eh.
Taiwan. Taiwan lang, ano China.
Kaya sa China.
Taiwan.
Maluwag ang Taiwan eh.
Ang Taiwan, wala. Japan ang ano. Oh, ano, Chinese.
Pinakalaban ng ano yan, ng China eh. Ayaw pa hiwalay sa kanila eh.
Mm.
So yung balita yung huli na Pag alis namin doon, ilang linggo lang nakalipas, pinaikutan yung Taiwan.
Hmm?
Isla ng Taiwan, pinaikutan ng barko ng mga China.
Ah!
Hindi nagira. Grabe itong China mga sakop.
Sakop man ng China yan, kaso lang naghiwalay ng Taiwan.
Taiwan.
Gusto ng China na probinsya lang ng China ang Taiwan.
Ano nila, yung ang Taiwan, probinsya na lang ng ano, China.
Mm.
Tapos ang China ang pinaka
Pinaka-main nila China.
Mm.
Kanila pinaka ano talaga.
mga kabayan.
Yan, meron na tayo.
Ano? Biyan.
Meron pa. Ah.
Huwag natin tanggalin ang aquarium kaya magbuhay-buhay tayo ng isda. Yung aquarium, huwag natin tanggalin kaya magbuhay-buhay tayo ng isda.
Mm.
Buhay-buhay ka na sa 3 buwan, mamatay.
Hindi ah. Hindi mamatay.
Wala.
Sariwa lagi ang tubig yan, paano mamatay? May oxygen yan. Butas yan oh.
Maganda ba yung buhay, Eric?
Mm. Kaya laki mga aha na nilagay namin dyan tuto.
Okay.
Kaso yung bandang yung ano, sabi ko, patibang mo na lang, sabi ko yan.
Ah.
Tatakbo, yung pauwi na kami. Sabi ko, puta, parang sabi kong ano man yan, nag-alog-alog ang tubig niya, sabi ko, tumatakbo tayo, layo na tatakbo natin, sabi ko, pauwi. Ah, pinatimbang niya na lang yung mga ahaan niya, may tagi 5 kilo, 7, 8.
Wala, ano lang, doon lang pa sa Sabina.
Ay, sakto lang. Sakto lang din yung haba niya.
Doon ako.
Ito lang ang wala. So, yun. Yung mga kapapart ko lang yung aming kawayan. So, ayan pa. Magbiyak lang tayo ng kawayan. Yan. Okay, ito ilagay. Yan. Pako muna tayo. Wait lang.
Biyahe na wala pa ng biyahe.
Sagutin mo ba? May tawag para malaman.
Kurado mo sila masyado. Para sila man ang may hawak ng pabiyahe sa TESDA.
Ay, love, pag sumama na puno ito. Ano ito? Dalawa man. Kubra yung kawayan mo.
Ito lang na yan.
Pag pa konti. Hindi, kabati mo yun. Konti.
Kaya pag nabasag ko pag magpako, dulo-dulo.
Oo, sige, sige. Pantay mo yun.
Basag.
Kasi ano ito dito sa kabila ang wala.
Pwede man tayo magbili ng ano.
Ha?
Pwede tayo magbili ng buong kawayan na ano, yung patong. Buong kawayan, tapos tuloy lang, katulad din doon ni Edna Morales. Doon sige, punta natin nakaraan, yung ano ng kawayan. Pwede sila mga patong. Ganitong klaseng kawayan ba, patong.
Oo.
So, putulin natin, motorin lang natin.
Mahal.
150?
Wala tayo pagbayad sa kailangan. Dito ka mo gawa.
Kung magbili ka ng tag ng binugkos na, ang binugkos, tag 100. Isang piraso lang.
Hindi lang tayo magbawas. Diba? Kung maganda ng kapit mamaya, mayroon pa sobra-sobra yun. Diba, mahaba ganyan. Mahaba ito. Ilang ano talaga ito? Hindi ito para sa'yo, no?
Ano lang ito, mga apat, lima. Limang di pa lang yata ito.
Sa'yo, ilang di pa yun? Apat?
Tatlo kalahati lang yata sa akin.
Ano yun?